Sinimula ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Lunes sa pagdalo sa kaliwa't kanang aktibidad. Una ang pagdalo sa selebrasyon ng National Cooperative Day na ginanap sa Malacañang kung saan kinilala ng Pangulo ang kahalagahan ng kooperatiba sa pagpapaunlad ng maliliit na individual. Matapos nito, dumalo ang Pangulo sa ika-anim na International Rice Congress sa P I C C Pasay City kung saan inilatag ni Pangulong Marcos ang rice situation ng bansa at ang mga ginagawang hakbang ng pamahalaan para sa pagpapaigting ng presyo at supply nito. Matapos nito, dumalo ang Pangulo sa launching ng Dongfeng Motors sa Pasig City kung saan hinikayat ng Pangulo ang publiko na suportahan ang mga inisyatibo at programa ng pamahalaan para sa proteksyon ng kalikasan ng Pilipinas. Araw ng Martes, ikalabimpito ng Oktubre, pinangunahan ni Pangulo Marcos ang sectoral meeting sa Malacañang kasama ang mga opisyal ng Department of Trade and Industry. Ibinalita sa Pangulo na nasa four hundred twenty-seven billion pesos na ang halaga ng foreign direct investment na aprobado na ng pamahalaan mula Enero hanggang Setyembre ng taong kasalukuyan. Mula ito sa mga nagdaang biyahe ni Pangulong Marcos sa iba't ibang mga bansa. Sinundan ito ng pagdalo ng Pangulo sa ika-isang raan at dalawamput dalawang anibersaryo ng Philippine Coast Guard. Dito kinilala ng Pangulo ang papel na ginagampanan ng P C G sa pagbabantay ng maritime territory ng bansa at mga Pilipinong mangingisda maging ang patuloy na pagpapalakas ng kakayahan nito. Araw ng Miyerkules, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang Change of Command Ceremony ng Presidential Security Group sa P S G Compound, Lungsod ng Maynila. Dito nagpahayag ng kumpiyansa ang Pangulo na tatatag at lalakas pa ang P S G sa ilalim ng liderato ni Brigadier General Jesus Nelson Morales. Araw ng Huwebes, tumulak patungong Saudi Arabia si Pangulong Marcos para sa kanyang partisipasyon sa ASEAN G C C Summit. Pagkalapag sa Kingdom of Saudi Arabia, agad na sumabak ang Pangulo sa pulong kasama ang Arab businessman upang muling ibida ang business climate sa Pilipinas at makahatak ng mamumuhunan sa bansa. Nasa four point two six billion U S dollars na halaga ng investment ang agad na naselyuhan sa pagitan ng Pilipinas at Saudi. Araw ng Biyernes, dumalo si Pangulo Marcos sa kauna-unahang ASEAN Gulf Cooperation Council kung saan natalakay ang framework para sa pagpapatatag pa ng balikatan ng dalawang regional bloc. Binigyan diin ng Pangulo ang prioridad ng Pilipinas sa rehiyon, partikular sa linya ng energy security, logistics at supply chain, digital transformation at proteksyon ng O F Ws. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo, katuwang ang P B S Public Affairs Division Team. Ito si Racquel Bayan, Radyo Pilipinas.